Magandang araw mga bata, ang pag-aaralan natin ngayon ay katangian nina dating Pangulong Manuel A. Roxas at Elpidio R. Quirino bilang Pangulo ng Pilipinas. Sino nga ba sina Manuel Roxas at Elpidio Quirino bilang Pangulo ng ating bansa? Si Manuel Roxas ay isinilang noong Enero uno, isang libo walong daan siyamnapu't dalawa sa Capiz. Ngayon ay lungsod ng Roxas. Siya ay nagtapos ng kursong abogasiya sa Unibersidad ng Pilipinas noong isang libo siyam na raan labing isa at nanguna sa pagsusulit noong isang libo siyam na raan labing tatlo sa markang siyamnapu't dalawa porsyento. Nagsimula siyang manungkulan bilang konsehal ng Capiz at naging gobernador ng lalawigan mula isang libo siyam na raan labing siyam hanggang isang libo siyam na raan dalawamput isa. Siya ay nahalal sa kapulungan ng mga kinatawan ng Pilipinas noong isang libo siyam na raan dalawamput dalawa at nanungkulan bilang ispiker ng kapulungan ng mga kinatawan ng labindalawang taon. Sa ginanap na halalan noong Abril dalawamput tatlo, isang libo siyam na raan apatnapu't anim, siya ay nanalo bilang Pangulo ng Pilipinas. Si Pangulong Elpidio Quirino naman ay isinilang noong Nobyembre labing-anim, isang libo't walong daan at siyamnapu sa Vigan, Ilocos Sur. Natapos niya ang kanyang antas sa batas sa Unibersidad ng Pilipinas noong isang libo siyam na raan at labinlima. Nagsimula ang kanyang misyon na tumulong sa kapwa nang siya ay naging guro sa isang baryo sa Vigan. Nagsimula ang kanyang karera sa politika bilang isang halal na kinatawan ng Ilocos Sur noong isang libo siyam na raan labing siyam at naging senador noong isang libo siyam na raan dalawamput lima. Si Quirino ay isa sa mga miyembro ng mga delegado na tumulong sa pagpasa sa Tydings-McDuffie Act na sa huli ay nagbigay daan patungo sa kalayaan ng Pilipinas. Ano nga ba ang katangian ni Manuel Roxas bilang isang pangulo simula Hulyo apat, isang libo siyam na raan apatnapu't anim hanggang Abril labinlima, isang libo siyam na raan apatnapu't walo? Unang kinaharap niya ang mga suliranin matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Dalawang titulo siya sa kasaysayan ng pamahalaan bilang Pangulo, huling Pangulo ng Commonwealth at unang Pangulo ng Ikatlong Republika. Ikatlong binansagang pro-American dahil sa pagtanggap niya ng mga hindi makatarungan kasunduang sa mga Amerikano.
Ikaapat na ninais na mapaunlad ang industriya ng pagsasaka. Si Pangulong Manuel Roxas ay nanungkulan mula isang libo siyam na raan apatnapu't anim hanggang isang libo siyam na raan apatnapu't walo. Hindi niya natapos ang kanyang termino dahil siya ay namatay sa atake sa puso sa Clark Air Base, Angeles City, Pampanga noong Abril labinlima, isang libo siyam na raan apatnapu't walo. Katangian ni Elpidio Quirino bilang isang pangulo mula Abril labingpito, isang libo siyam na raan apatnapu't walo hanggang Disyembre tatlumpu, isang libo siyam na raan limampu't tatlo. Sa pagkamatay ni Pangulong Manuel Roxas noong Abril labinlima, isang libo siyam na raan apatnapu't walo, nabigyan ng pagkakataon ang kanyang pangalawang pangulo na si Elpidio Quirino na pumalit at manungkulan bilang pangulo ng bansa. Sa kanyang pag-upo bilang bagong pangulo, maraming hamon ang kanyang hinarap. Una, pinagkaloob niya ang amnestiya sa mga kasapi ng Hukbalahap na susuko. Ikalawa, ibinalik ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan. Ikatlo, tinanggal ang mga pinunong nagsasamantala sa kanilang katungkulan. Ikaapat, nagsikap na magbigay ng libu-libong hanapbuhay ang mga mamamayang Pilipino. Ikalima, pinanumbalik ang kaayusan at kapayapaan sa bansa. Ang mga katangian nina Manuel Roxas at Elpidio Quirino bilang Pangulo ay sumasalamin sa tunay na pagmamahal sa bayan at mamamayan. Pareho silang nagsikap na mapaunlad ang ating kabuhayan. Pareho rin nilang ipinakita ang dedikasyon at sakripisyo sa kanilang sinumpaang tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas at Pilipinong nagmamahal sa bayan. Hanggang sa muli nating pag-aaral!